The Malacañang of the North, known in Filipino as Malacañang ti Amianan, is a presidential museum located in Paoay, Ilocos Norte.
Welcome po sa Malacañang of the North po, or tinatawag natin Amianan de Palacio dito sa Ilocos Norte, which is dito sa bayan ng Paoay. So right now, nasa loob na po tayo ng Malacañang of the North. So itong napapansin po natin is overlooking po yung ating beautiful Paoay Lake, which is declared as a national park. And dito naman po sa Malacañang of the North, it is one of the properties before of former President Ferdinand Marcos, which is yung ating mga rooms po dito, may mga historical events din po or exhibit na makikita. So dito sa ground floor, we have the room of President Bongbong Marcos Jr. We have the guest room and of course, yung kanilang dining hall.
Ang Malacañang of the North ay itinayo bilang opisyal na tirahan ni Pangulong Ferdinand Marcos sa Ilocos Norte. Ang mansyon na ito ay isang regalo mula kang Imelda Marcos sa kanyang ika-60 na kaarawan. Ang disenyo ng Malacañang of the North ay isang halimbawa ng tradisyonal na arkitektura ng Pilipino na may halong modernong estilo.
And upstairs, nandun din yung ilang mga kwarto po na katulad na lamang po ng kwarto principal or also known as the master's bedroom.
Ang bahay ay may 7 kwarto, malalawak na balkonahe, at maluluwag na espasyo na nagbibigay ng maginhawang tanawin sa lawa ng Paoay.
Sa area na ito, libre po kayong magtanong sa mga staff po nila dito kung gusto ninyong dito ganapin ng inyong birthdays or mga events po. Meron tayo ditong events place na pinapagamit din sa mga local. So all in one na siya kasi events place at the same time yung historical attraction natin, which is itong Malacañang of the North.
Ang Malacañang of the North ay sumailalim sa iba't ibang pag-aayos upang mapanatili ang struktura at disenyo nito. Binuksan ito sa publiko bilang isang museo noong 2011 sa ilalim ng administrasyon ni Gobernador Imee Marcos. Ngayon, isa na itong tanyag na destinasyon para sa mga turista na nais malaman ang kasaysayan at kultura ng Ilocos Norte, pati na rin ang pamumuhay ng mga Marcos noong panahon ng kanilang pamumuno. Ang Malacañang of the North ay hindi lamang isang tahanan, kundi isang saksi sa makulay at komplikadong kasaysayan ng Pilipinas. Ito ay isang lugar kung saan ang mga tao ay maaring bumalik tanaw sa nakaraan, mag-aral at magpasya para sa kanilang kinabukasan. Ang mansyon na ito ay mananatiling isang simbolo ng yaman ng kultura at kasaysayan ng Ilocos Norte at ng buong bansa.